Hi guys! So welcome to my vlog. So nandito na tayo ngayon sa Hinaguan at syempre dala natin yung mga pasalubong ng mga bakla or mga esi. <laughs> So dito tayo ngayon kasi di ba hawak ko na yung mga ano nila kasi um, kukunin talaga nila, hindi, hindi na mapipigilan. So ito ay sa mga sa ibang ano yan, kanila, kanila Milmar. <laughs> So dito tayo, unahin muna natin si Jigjag.
Ha? Dahanin ko na una.
<laughs> Unahin natin si Jigjag. J Ford. So dito si Jigjag.
Ayan.
Ayan.
Gipangita pa niya ay. Amo na mag-set na.
Mangita pa di ay gali.
Ipagita pa.
Ah!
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 Kinakakita.
Pare jud mo color. <laughs>
Napig yapon.
Pink yapon yung t-shirt, Jig.
Pig yapon.
Tanaw, tanaw daw kasya ba?
Wala, medium?
Medium ba ka?
Medium.
Sa ito na bili ka itong pag-atoy mo dito sa Kuan, Panagbenga Festival?
Ah, okay ra.
Ah, wow.
Okay naman siya.
Okay ra. Pakda. My favorite color. Pink.
Ay!
Babae kay.
<laughs> So ayan, ito ay galing kay Daddy Alex.
Ah, Daddy. Thank you, Daddy, for this pasalubong.
Um, may nakalagay pag Baguio.
Oo, Baguio, fresh talaga kang Ang nagdala kay dili lagi fresh.
Dili pre.
Ano man?
<laughs> Nabulok sa barko.
<laughs> So, so ngayon, um, iyan pa ay kay Jigjag. Bating! At syempre, uh, dito naman si Maring Mar, nakasama
Bilmar sa
Ha, with the hat.
natin. <laughs> So, diretso-diretso na.
Kasi galing tayo nagtanim. Naghat kasi galing tayo nagtanim, nagbasa.
<laughs> So, ay, nagbasok ka.
Ah!
<laughs> So, kumusta pala yung business mo?
For the cloud. Ah, oh, uh, thank you so much.
Nayabot tayo nga naman.
And uh, grand opening after one week, grand closing.
closing. <laughs>
So, kay Milmar, ibag kay Milmar.
Hala!
Kasi, di ba alam ang alam ko, pupunta ka ng ano, Siargao.
Di ka pa ba na? Di mo na ako. Oo, ngayong five. Pero three days na namin kami doon.
So, magagamit mo talaga yung bag.
Uh, uh, magagamit ang bag.
Hanapin muna natin yung bag mo.
Di ba naman? Ano? Wala man doon.
Ah! Ayun, ayan.
Nakita na na.
Ayan kay Maring Mar.
Yes, I really love bags. Ayan, may, may.
Oo, ayan. Yan ay ano.
Sine-check namin, may pangalan talaga.
<laughs>
So, I really love bags. Yung nga pumunta kayo, nung pumunta sila sila ng Singapore talaga may nagbigay ng, ay, si, si
Oo. Kasi magagamit mo yan, di ba?
Or Singapore.
oh, yeah, ng bag, bag. I love that.
Oo. Hala, di zipper bagid siya.
Wow!
Nice siya man.
Nine zipper.
Kailangan ko na kay with zipper. Oh.
Nice siya din. Hala.
Thank you so much, Daddy Alex. Sana'y hindi wala itong bayad. Wala bayad. <laughs> Libre na eh.
three hundred lang ba yan?
<laughs>
Thank you, Daddy Alex, for the pasalubong through Oyong. Thank you, Oyong, for bringing this.
Oo.
Kamusta ang love life?
Ang love life zero.
Kaya ba?
<laughs> Nagmahal, ayan po.
Yabu!
<laughs> Parang,
Nagmaha, ay, pumunta, nagma, nagbakasyon, nagmahal,
Ah, nagbasyon.
mahal,
Nasa
nasaktan, nailad.
nasaglat, dayabo.
Yabu!
<laughs>
Parang sinikatok lang din na. Nagmahal with video call, with
Hala. Ana,
Hala!
posted.
uh, with Ana, ay, ending.
Ang ending.
Ang iden, yamo gyapon.
Yabo.
Kawawa yung mga bakla.
Thank you, Daddy Alex. Thank you, Oyong, for this. Next is Bating.
Kay Bating, halika muna Bating.
Alam sa ako, ah.
So ito kay Bating talaga.
Salamat, ani. Di pa ako, ani man.
Wala nang pangalan kay Bating.
Salamat. Ha? Lo, wala kay batasan.
Hala, t-shirt ya po.
Wala kay effort, effort.
Eh, ito lang yung kay Bating daw. Damit sa'yo kasi may ka daw sa damit.
Ha? Ah, kaya nga.
Oo, yan ba yan? Wala nang pangalan.
I-open sa...
I-open ting.
I-open mo muna.
Imuha man ni. Feeling na ako.
Pili na ako kay dili na sa imo marag gipalit na.
Di, di ama na ah. Di ay.
Charot na.
Ano yan?
Ayan!
Oh, ayan, kay Bating.
Tsaka favorite niya yung black din.
Oo.
Hala, dako gyud bagay sa iya.
Wow!
Walay ako.
Thank you so much, Daddy Alex.
Mm-mm. Mahilig ka kasi sa black kasi di ba pag, pag dilim, ayaw mo, ayaw mo magpakita.
Ayan, thank you so much.
Bag lang ako yung...
Pero, kato, kato, ta, kuha, oh.
Yung bag ako yung...
May mga pangalan naman to.
Lagi ka na makapiliya ka ni talagsara ba ito pag ganyan. Ano, simple amor!
So ayan, ah, Simply Amore! Halika! Ayan, si Simply Amore ay from Baguio din siya.
Akala ko wala akong ganito.
Meron. Nalala kita kasi, ay, ano pala si, that's Simply Amore. <laughs>
Thank you. Thank you, Daddy Alex.
Tayo nga, dati kay Simply Amore yan.
Mukhang marami, mukhang marami kang kota doon.
Thank you.
Oo, ha?
Thank you, Beshi.
Mukhang maraming kota.
At syempre si Ma'am C G, meron din si Ma'am C G. Hindi, hindi nagpapahuli.
Er, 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 er,
Ma'am C G is kulay green. Ayan. Ito yung sa'yo.
er. Bakit
Laban
Halika muna, Ma'am
green?
ka.
C G.
Wala doon.
Kasi mano ka kasi, ma.
Hindi daw green.
Green.
Orange.
Walang orange. Green.
Green.
Kay Madam to.
Tsaka ito.
Hala.
At tsaka Hala, namili.
Hala, hala.
Ito na balingki na magkamao.
<laughs> Buksan mo ma.
Yan ay sa'yo.
Ano yan?
Dapat pala yung bedsheet.
Scarf?
Oo. Kasi mahilig kayo sa ano, sa malawlaw na
Ha?
Scarf?
damit.
Ah, damit pala yan?
Ano?
Malawlaw.
Malaki.
Malaki.
Ang lawlaw yung...
Ah, yun lang. <laughs> Tapos lawlaw din sa kanya.
Ay, oo.
Ah.
Tama-tama to kapag naka-carpet.
Carpet, tama.
Magtong-it.
Wag daw ka ma.
<laughs> Magmamahjong.
Oo.
Thank you.
At syempre kay Rhea Felingera!
Hala!
Halika muna dito yang. Ito kay Rhea. Tinanggal ko niya yung pangalan.
Lalay, nine
Ah!
Grabe naman ano.
Uy, Ivy! Ivy! Bateng! <laughs> Gilapon ang cellphone ni Ivy.
Aray! Ayan kay Rhea Felingera. Ayan kay Rhea. Kulay.
Thank you, Daddy Alex.
Alam mo, yun, dapat yun ang akin eh.
I love you, Dad.
Hala!
Ang tagal mo sa Baguio, hindi ka malang bumili ng sa'yo.
Oo. Oo, joke lang.
One month ka sa Baguio.
Ayan. Paano kami ni
Two
Bagay to sa
Rhea?
months?
Ay, two months.
akin kasi mahilig ako sa maraming bitbit
Pareho ka.
Oo.
January, ay three.
talaga, no?
Mm-mm.
January siya eh.
Thank you, Daddy. More blessings.
At syempre kay Britney!
Thank you, Yong.
Ayan.
Britney!
Britney!
Britney! Guna Britney!
Sa'yo tayo, oh.
Tapos na dito. Ato din sa tunga ka.
Oh, ayan.
Ginarte pa din.
Sa'yo naman na imo.
Nabag niya. Kuha na.
Hala!
Bagong datanan lagi uyo. Matagatag.
Namali ko ba?
Bag ako ah.
Ikaw pamili man mo.
Uy, ano ba? <laughs>
Pamili ka. Yung ka.
Ay nga Na lang ako ah.
Iba siya magdala.
Pressure na.
Abre, abre, abre.
Ano basta?
Daddy Alex,
Ba?
Abre sa babas hindi mo igo sa imo.
thank you po. Lagi ba si Gamay?
Dako baya ka.
Hala, small.
Hindi na siya small.
Ha?
Sanay ka naman mag-crop top to naman.
So yan lang.
<laughs> Ito naman si Winnie the Pooh.
Ang iba yung dito pa rin yung iba kay Dennis, kay Madam, at kay Masita.
Dan.
Dennis. Hala gamay gyud.
Gamay siya.
Charar bag color.
Hindi, sakto. May pang turn, may,
Babay mo. Tara oh, cute kayo.
may pang, Ay, thank you, Daddy Alex.
Hello, guys!
May pang terno ka na doon sa brown mo.
So, ha?
Daddy Alex.
Kaya nga.
<laughs>
May pagturno ka daw sa ano? Pagturno sa brown.
Basta sunod ba?
Lagi na mabalik bang kabag na ha?
Oo.
Nagdadi alas na nagdemand na sila. <laughs>
Di! Bag sana yun. Eh?
Ah!
May maraming bag doon.
Gani.
Balik sa kaw.
Balik na sila ka.
Balik sa kaw.
So yan lang muna guys. So thank you so much kay ano, kay Jig Jag nag-video sa nga. Kay Daddy Alex, thank you so much.
Oy, bilang dili po na siya pwede nga
Ayan po kay Inday Katok, kay Jig Jag, kay Dennis, kay J four, at si J four, tulog.
Wala yung wala dito yung Eva. Eva. J Ford. Ah, si J Ford.
At saka kay Argel.
Ang dami ko laging dala.
R J.
So yan na guys, so thank you so much and God bless. Bye. So dito naman tayo mga mamshi, after natin mamimigay ng um, pasalubong at ayan po yung nakita po natin kahapon na aircon, dalawang aircon. So binigyan na po ng hustisya ang kanyang um, ana-ana or um, A one, ha, two or three ay may aircon na po.
Pila di ka aircon dam? Akat abi na butang na tong duha kagahapon diri. Nakita ko sa video kag butang na dani ha.
Pero hindi pa talaga siya natapos at uh, nilagyan na po siya, proseso na po siya kasi um, kahapon ay sobrang busy.
So ayan ang mga mamsi. Ay, ito pala.
So ngayon nandito si Kuya Bem para lagyan ng um, ano, para may ano na saksakan na. Kaya tara na. So ayan po si Madam, oh. Busy din siya, nag-ikot-ikot. So let's go! Guys, ito yung function hall guys. So pagkatapos natin mamimigay ng um, pasalubong, uh, babalikan muna natin dito sa area na sobrang na-amaze talaga ako. Sobrang ganda talaga itong um, ating function hall. Grabe. Sobrang lawak. Pwede mag ano dito gawin ng mga debut, tapos ganyan. Oo, di ba? Ang ganda. Tapos ayan po si Madam guys, oh. Ayan po si Madam. Ah, ayan. Naglilinis siya. So dito tayo guys, promise talaga guys. Sobrang ato, alam niyo guys, binabalik-balikan ko to kasi sobrang na-amaze talaga, sobrang ganda. Ito yung hinahanap na function na sobrang laki. Oo. One up, uh, pwedeng pumasok dito is forty pieces na ano, ano pala, forty, almost five hundred na tao pwedeng mag, pwede dito magkasya dito yung five hundred na tao. 'Di ba? Hindi naman mabasa siya dito kasi may ano naman siya, bubong, 'di ba? Oh, may bubong naman siya. So dito talaga ang ganda. Na-amaze talaga ako. Sobra. Kaya dito lang muna tayo guys, yung ating um <clears throat> ba um serye dito sa Hinaguan. So, yun lang, sobrang kahit sobrang ano, sobrang ganda talaga dito. Ayan pa si Madam, oh, nag ano, nag-ikot-ikot po siya kasi pag itong oras kasi nag-iikot talaga yan siya. Nag, nagtitingin sa mga gawain dito sa Hinaguan. So ayan. Di ba? <laughs> So ayan mga mamshi, so tapos na po yung ating pamimigay na ah, pasalubong galing galing sa Baguio at ah, pasalubong galing kay Daddy Alex. So ayan mga mamshi. So um, hindi na po namin na vlog, hindi na hindi ko na po na vlog yung kay Madam kasi si Madam is uh, nung pamimigay ko po ng galing pasalubong ay um, may sakit kasi siya, eh, dilagnat kasi siya. So um, habang namimigay ako ng ano kanina ng ah, pasalubong galing kay Daddy, um, si Madam ay natulog po siya. Tulog po si Madam. So hindi na po siya natin nabigyan ng um, pasalubong na, na video. Pero binigay ko na sa kanya yung kanyang pasalubong. At yung kay Inday Kato, kay Diva, kay Dennis Hamis ay hindi ko pa nabigay. At kasi wala sila dito eh. So ah, mamaya, baka mamaya or bukas pupunta sila dito or babalik or gag- gagala sila dito, maibigay na po natin at ma, ah, makuha na po nila ang kanilang mga pasalubong. Kaya thank you so much guys and God bless. Thank you Daddy Alex and Baguio. Bye!